Good afternoon mga kabayan. Dito kami ngayon, mamumuti kami ng sitaw nila mama at ni Rochelle. Nandun na si mama. Ano na na. Napamutihan na to ni mama. Ngayon ay ano na, mga pahuling bunga na lang tong sitaw na to. Hindi kagaya dati na talagang sobrang taba nito. Ay, patanda na. Patanda na sitaw. Ay, si mama. Ito, ganda ng mga talbusan. Para kung parang gusto kong mag ano ah. Magtalbos tapos ibenta. Sampu ang tali. Bakit andiyan ka? <laughs> Ay, si mama.
Wala na yung sampu, sampu.
Ay, kaysa mag ano yan. Mamuti tayo. Oh, ito. Des, dito ka Des oh. Marunong ka ba mamuti? Hi! Parang hindi ka naman marunong mamuti. Tinda natin sa ano, diyan sa papuntang White Cliff. Hmm. Si mama. Ay, nagupit ni mama. Ito. Ganyan lang si mama mamuti. Oh, diga. Yan, namumuti na si mama ng sitaw.
Goods lang?
Oh, siyempre. Ayan oh. Des, ito pa oh. Ah, ano lang to eh. Tawag nito, patapos na yung ano niya, pamunga. Kukunti na ang bunga.
Goods pa to.
Sinasaid lang. Oh. Ang kinukuha din ni mama yung mga reject at ano. Tawag nito. Puputol-putulin at ititinda rin. Pa plastic. May plastic ka po dyan, ma. May dugo ka man yata sa kamay.
Bahagi na ng ano.
Dinala ko yung karabaw dyan sa ano. Sunudan pala yung dalawa. Ay, naghahintay din pala yung ano na yun. Inahin.
Ina,
Kahit, kahit hindi niya anak, nag-aabang pag ano, naiwan yung mga.
nalagpasan mo yung inahin at yung dalawa naman itinali.
Sunod eh. Sunod yung dalawa.
Wala nga, nagtigil ang nga nga niyang pag pinay.
Yan, mga kabayan, ang init ng pamuti oh. Ano pa lang kami. Siguro mahigit naman siguro limang tali ito. Ano ma? Alas tres. Ay, mag alas tres pa lang pala. Ng hapon. Des! Andun si Rochelle sa dulo. Ganakaw na sitaw ni mama.
Ganito sa akin. Dala lang yung kanda kami, kanda ubi, ubos yan.
Ang init ah. Oo, naga, nabili po doon.
Sabi lang, ayan, sa mga anak na Ate Nikki.
Tahimik, walang bahay. May isang ang bahay dito.
Isulag pa.
Nasunog pa. Ay kainaman niya, kailangan kildan eh. Wala mo lang ang kapitbahay dito. Ay wala mo lang kabahay-bahay dito ay.
Baka gumas pa ako nito.
Ayan mga kabayan, tapos na kaming magputi. <laughs> Kaunti lang. Ah, ang init pa. Titinda pa namin to sa ano, bundok.
Diyan sige nagsinayo ng sinong sino ang isang pera ng kanakita.
Tinda na natin to. Ah, pilian pala muna. Uy! Uy! Ayan, simula na sila ng pag
Retail.
pili. Retail. Si Rochelle naman. Ayun. Puputol-putol. Ibibenta mo din yan, Des?
Ko.
Ibibenta. Mm. Magkano ang tali? Sampo, sampo ang tali.
Eh.
Tali lang yun, hindi sitaw. <laughs> Ah, ang init pa. Aahon kami dyan sa signalan. Dun. Layo. Sana may wifi na dito. Hindi na tayo maalis ng bahay ng ano.